Basahin sa Juan chapter sixteen, verse fourteen up to thirty-three. Luwalhatiin niya ako sapagkat kukuha siya na nasa akin at sa inyo'y ipahahayag. Ang lahat ng mga bagay na nasa Ama ay akin, kaya sinabi ko na siya ay kukuha sa nasa akin at sa inyo'y ipahahayag. Sandali na lamang at ako'y hindi na ninyo makikita, at muling sandali pa at ako'y inyong makikita. Ang ilan sa kanyang mga alagad nga ay nangagsangusapan, ano itong sinasabi niya sa atin? Sandali na lamang at ako'y hindi na ninyo makikita. At muling sandali pa at ako'y inyong makikita, at sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Sinabi nga nila, ano nga itong sinasabi niya? Sandali na lamang, hindi na namin nalalaman kung ano ang sinasabi niya. Natalastas ni Jesus na sa kanyang ibig nilang itanong at sa kanila ay sinabi niya, nangagtanungan kayo tungkol dito sa aking sinabi, sandali na lamang at ako'y hindi na ninyo makikita, at muling sandali pa at ako'y inyong makikita. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na kayo'y magsisiiyak at magsisipanaghoy, datapwat ang sanglibutan ay magagalak. Kayo'y mga lulumbay, datapwat ang inyong kalumbayan ay magiging kagalakan. Ang babae pagkananganak ay nalulumbay sapagkat dumating ang kanyang oras. Ngunit pagkapanganak niya sa sanggol ay hindi na niya naalala ang hirap dahil sa kagalakan sa pagkapanganak sa isang tao sa sanglibutan. At kayo nga sa ngayon ay may kalumbayan, ngunit muli ko kayong makikita at magagalak ang inyong puso at walang makapag-aalis sa inyo ng inyong kagalakan. At sa araw na yaon ay hindi kayo magtatanong sa akin ng anumang tanong. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung kayo hihingi ng anuman sa Ama, ay ibibigay niya sa inyo sa aking pangalan. Hanggang ngayon ay wala pa kayong hinihingi anuman sa pangalan ko. Kayo magsihingi at kayo tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Sinasalita ko sa inyo ang mga bagay na ito sa malalabong pananalita. Darating ang oras na hindi ko na kayo pagsasalitaan sa malalabong pananalita, kundi maliwanag na sa inyo'y sasaysayin ko ang tungkol sa Ama. Sa araw na yaoy, magsihingi kayo sa aking pangalan, at sa inyo'y hindi ko sinasabi na kayo'y idadalangin ko sa Ama, sapagkat ang Ama rin ang umiibig sa inyo, sapagkat ako'y inyong inibig, at kayo'y nagsisampalataya na ako'y nagbuhat sa Ama.
Nagbuhat ako sa Ama at naparito ako sa sanglibutan. Muling iniiwan ko ang sanglibutan at ako'y paroroon sa Ama. Sinasabi ng kanyang mga alagad, narito, ngayon nagsasalita kang malinaw at wala kang sinasalitang anumang malabong pananalita. Ngayon ay nakikilala namin na nalalaman mo ang lahat ng mga bagay at hindi nangangailangan na tanungin ka ng sinuman. Dahil dito'y nagsisampalataya kami na ikaw ay nagbuhat sa Diyos. Sinagot sila ni Jesus, ngayon bagay nagsisampalataya kayo? Narito ang oras ay dumarating. Oo, dumating na na kayo'y mangangalat ang bawat tao sa kanya-kanyang sarili. At ako'y iiwan ninyong mag-isa. At gayon may, hindi ako nag-iisa sapagkat ang Ama ay sumasa akin. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian. Ngunit, lakasan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan. Amen.